Kung naghahanap ka ng safe back workout na pwede mong gawin sa gym or sa bahay, eh tamang-tama sa'yo ang program na gagawin ko para sa araw na to. Ano pang hinihintay mo? Let's grow! So bago nga pala ako magsimulang mag-workout, eh tinatamad na ako nito kasi nga papunta na tayo sa ating pagbabakasyonan. Kaya naisip ko na lang magpahinga, pero sabi ko, sayang naman tong shirt na to guys, ang ganda-ganda pa naman ng muscle tees natin ngayon. Sayang naman kung hindi ko i-workout to. Kaya naman, naisipan kong ituloy yung ating workout. Kaya agad-agad sinet up ko na yung talagang ginagawa ko bago mag-workout. At ito nga yon guys, lagi akong umiinom nung aking favorite na inumin. Alam nyo ba kung ano yun? So hulaan nyo kung ano to guys. Yan, bawal nating sabihin kung ano yan. So yan yung lagi kong iniinom ngayon. So parang pinaka pre-workout ko yon. Yan, makikita nyo dyan, tayo ay nagwa-warm up na sa ating isipan, sa ating workout. So after nga nating inumin yung ating pre-workout at pagkatapos nating mag-stretching, dumiretso na ako dito sa ating first exercise para sa ating back. At dito ginawa ko dito yung lat machine pull down. So yan, ginawa ko to ng merong 15 repetition tapos 4 set ko siya ginawa mga ka-basic. Pero kung kayo ay beginner, I suggest gawin nyo lang to ng mga 8 to 10 repetition, yan po pwede na yon. Tapos 3 sets lang. Pagkatapos niyan, syempre pupunta na tayo sa ating pangalawang exercise at dito ginawa ko yung reverse grip lat pull down. So ginawa ko to, same lang din ng ating first exercise. Meron tayo ditong 15 repetition tapos 4 set pa rin yung ginawa natin dito. At makikita nyo guys, yung ginagawa ko dito, hindi lang basta-basta hinihila ko yan. Makikita nyo, meron tayong tempong ginagawa. Yan, makikita nyo, 1 second down, tapos meron tayong 3 seconds na pataas. So yan, parang tingnan nyo, 1, 1, 2, 3. O, di ba? May ganun tayong tempo dyan. So for beginner level, I suggest na 8 to 12 repetition yung gawin nyo, tapos 3 sets. After nito mga ka-basic, ang susunod naman natin na exercise ay itong seated cable row. So yan, maganda yan, napakaganda niyan sa back at napaka-safe. So yan, ginawa ko to mga ka-basic ng merong 15 repetition din, tapos 4 sets pa rin natin to ginawa. So kung beginner ka, ganun pa rin yung gagawin mo, nasa 8 to 10 rep, ay 8 to 12 pala, 8 to 12 repetition, tapos 3 sets. So kung kayo ay hindi pa ganun kasanay or natatakot kayo mag-barbell row, so I suggest itong workout na to, magandang alternative to para sa barbell row. Pagkatapos nun mga ka-basic, kinombuhan ko yun ng standing one arm cable row. So yan, makikita nyo dyan, nakatayo tayo. Tapos isang kamay lang yung ginagamit natin habang nagro-rowing.
So yan, ginawa ko to ng 15 repetition pa rin tayo, mga kabasic, pero 3 sets ko na lang to ginawa. So yan, kung beginner ka, suggest ko siguro gawin mo na lang to ng 10 repetition tapos 3 sets. So pagka ginawa nyo to guys, wag masyadong mabigat. Lalo na isang kamay na lang yung ginagamit nyo dito. So para maiwasan natin yung injury or ano pa mang hindi magandang mangyari, so much better na lightweight lang muna. Ngayon, pag nakulangan kayo, di unti-untiin nyo na lang dagdagan. So yan, left and right yan ha. 15 sa left tapos 15 sa right yung ginawa ko. So kayo ganun din kung beginner kayo, 10 sa left, 10 sa right. So pag natapos nyo yan mga ka-basic, ang ating pinaka-finishing move para sa ating back workout, ginawa ko tong traps. So yan, maganda tong upper traps na yan. So bakit traps? Eh back workout tayo. So yung traps kasi visible yan sa ating likuran. So para na rin siyang back. So yan. <laughs> Sarili ko lang opinion yun ha. So yung ginawa natin dito ay barbell shrugs. Tapos yung bigat natin gamit dito ay nasa semi-heavy. Tapos ginawa ko to ng 20 repetition na merong 3 sets. Pag natapos niyan, sure na solid ang resulta sa inyong back. And that's all for our session for today. Kita-kits sa ating next video para sa new workout. Bye-bye!